Happy na happy si Sir Carlo Katigbak, halatang makakimpau ito. Good news ba naman ang pagbabalik ni Paulo sa Star Magic? Ang lalapad ng ngiti ng management. Ramdam nila na mas gaganda pa ang karera ng KimPau. Lalo pati tatlong proyekto agad ang nakalaan sa kanila. Napaka-espesyal nga ang isang Paulo Avelino. Pinailawan lang naman ng ABS-CBN ang kanilang building na may nakaukit na Paulo na kulay berde. Paborito ang dalawa. Looking forward sa magaganda nilang projects. Nawa si Direk Chad pa rin ang magiging direktor. Napakahusay gumawa ng pelikula. Ayon nga sa mga komento, ganito mag-manage ang ABS-CBN at Star Magic. Walang kalausan. Since lumipat, good job Paulo, super gwapo mo kasi. At ang galing-galing mo. Yung mga kasabayan ni Paulo sa Starstruck, tigbak na, I mean matagal lang laos. Salamat, alagang-alaga si Paulo, malayo pa ang mararating nila ni Kim Chiu. Dead ma sa mga haters dyan, basta ang management, love din sila, kampante kami dun. Ayon pa sa isang komento, ganun niya kamahal si Kim, gagawin ang lahat para sa taong matagal mo nang hinintay at pinangarap makasama. Love you KimPau hanggang dulo. Sana ang tatlong proyekto nila ay madagdagan pa. Taon-taon magkaroon ng movie. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Sang-ayon rin ba kayo rito?